Ayan, mga kahapi, isa pong bahay ang nagtapon ng gamit. Ayan. Ito po ang, siguro ang may-ari po nito ay matanda. Ang dami, dami, dami po. Yan, may mga shoes pa. Titingnan natin kung mamayang gabi po may makuha tayong, baka may mga ano, may mga tawag nito. Kukuha tayo ng mga blanket dito. May mga sapatos din po. Yan, tingnan niyo po. Oh, di ba? Ang dami po. Oh. Yan. Kasama po yan sila dito. Ang dami po. Ang dami po mga kagamitan. Isang ano talaga. Isang bahay po ito. Yan, sa atin to. Ito pwede pa ito. Ito. Ito, mga kahapi. Ayan.